Kain po tayo ng hapunan. Ito po, binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ayon sa Mateo six nine. At saka Jose, Ama namin nasa langit ka. In eleven, bigyan kami ng aming kakanin na araw-araw. Salamat po, Panginoon Diyos, sa pagkain, hapunan na binigay mo po sa amin ni Manel. Kami dalawa lang po kasi. Kaya parang may kulay itong brown. Yung pinaglutuan ng tosino, nilagyan ko ng kanin. Kasi ganyan po kaming mga Kapampangan eh. Yung pag nilagyan mo kanin, ang sarap po eh. <laughs> No po, nature na po namin Kapampangan yan. So, kakain na po tayo ng hapunan, no? Kain po tayo ng hapunan. <laughs>
Tapos sabi ni Mabek, tiga Dasma, walang ganap po. D D S yan eh. D D S yan. Siya po ang sinasabi ng ating intel na nagpapakalat ng pirma kay Martin Romualdez. Ngayon, nga nga, di ba? Nga nga, nagpapakalat kay Martin Romualdez ng pirma, anong walang pumipirma? Isa rin to, si Frasco. Oh, isa rin to, na nandiyan pa yung sa D O T, pati
Body pain? Use Salonpas.
With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately, gives long-lasting relief that lasts up to eight hours.
For pain that massage alone can't relieve, use Salonpas. Relief that sticks for up to eight hours.
Sarap.
At kwentuhan. Ha? Ah, medyo, medyo ha, ano na to, late na itong kapihan natin, pero okay pa naman. Kahit naman na uh, kahit naman ganitong oras, masarap pa rin magkape, ano? Ah, mga kabunyo. At habang nagkakape tayo, oh, ako may kape na ako. Ayan, yan. Itong aking kape. <laughs> Ha? Oh, yan, itong aking kape, oh.
Ayan, sarap ng uh, mainit na kape. <laughs> Oh, mga kabunyog, maganda tong pagkikwentuhan natin ngayon. Kaya naman pala, yun. <laughs> Kaya naman pala, ha? Si Marcoleta pala ang may sala. Hmm. May sala saan? <laughs> Siguro yun ang tanong ninyo, ha? <laughs> Eh, eh di ba ang komentaryo natin dun sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, yung Blue Ribbon Committee ni Mar- nung si Marcoleta pa ang head nito, saka yung affidavit ni Discaya, yung sinumpaang salaysay ni Discaya na binasa niya doon sa pagdinig ng Senado, ang komentaryo sa kanya doon, bakit wala yung nangyari nung panahon ni Duterte? Bakit ang laman ng sinumpaang salaysay mo? Ah, panahon lang ni P B B M. Ah, twenty twenty-two pataas. Parang may selective amnesia kayata. Yun ang napapansin doon. Ang isa pa, bakit mga kongresista lang ang pinangalanan? Bakit mga D P W H, walang senador? Ha? Ibig sabihin, wala man lang anomalya na na-involve ang mga senador. O yun. O ngayon, sinisingil si Discaya noon. Sa pagdinig sa Kamara, kinonfronta si yung si ano, Curlee Discaya. Kaya nga ang tawag nga ni Congresswoman Luistro, ah, hindi naman sa pag-ano, pero selective amnesia yata ang sakit mo eh. <laughs> Ha? Selective amnesia yata eh. Hi, Danny Lubigan. Hi, John Paul. Hi, Shirley Tang. Hi po sa inyo. Ha? Oh. Hi kay Jerry Runyo, nanonood sa atin sa Silang Cavite. Kay Edwin Lapos, good afternoon. Hmm? So yun, yun ang issue kay Discaya. Kaya kahit si ano, Senate President Sotto, hindi siya kumbinsido na gawing state witness si Marco, si Discaya.
This ten-mile-long roll of newsprint paper alone will soon turn into thirty thousand copies of the New York Times that will be on the newsstands and doorsteps of thousands of people in about five hours.
Hindi siya magka-qualify, sabi ni Senate President Tito Sotto. Kaya yung pinapapirmahan ni Marcoleta na sulat para sa D O J na nagre-rekomenda na maging state witness si Discaya, ayaw pirmahan ni Senate President Tito Sotto.
It's ten P M in the College Point neighborhood of Queens, New York, and the shift has just started for the workers at this printing plant, who will meticulously work through the early morning until three A M to print one of the most respected journalistic publications in the world.
Kasi sabi ni Senate President Tito Sotto, eh ano ba naman to? Hindi niya naman sinasabi ang buong katotohanan. Ay di ba yung sinusumpaan mo dyan, ikaw ba'y nanunumpa na sasabihin mong katotohanan at pawang katotohanan, buong katotohanan?
That paper you read in the morning over your cup of coffee probably will have come from one of these twenty-seven different printing plants passed through hundreds of hands and been inspected by thousands of pairs of eyes before landing in your hands.
Buo nga, buo. Hindi half truth. Ay ang lumalabas, ang mga sinabi niya lang doon sa sinumpang salaysay niya, yung binasa doon sa Senado, sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, yung ano lang, yung mga kongresista lang ang pinangalanan at saka D P W, walang senador kahit isa.
We visited this three hundred thousand square foot printing facility in Queens to find out all that goes into this process.
At saka, yung mga anomalya mula twenty twenty-two lang, o yun.
Although the Times is printed across the country, the Queens printing plant produces nearly thirty-one percent of the publication's daily pages.
Kaya nga, nung nandun na sa Kamara si Curlee Discaya, ginisa siya doon.
When almost eighty thousand copies of the paper are printed every hour, timing is
Ibig mong sabihin, panahon ni Duterte, wala kang nakitang anomalya?
Samantalang sabi mo dun ka yumaman ng todo sa panahon ni Duterte. Ay di ba sinabi ni Congresswoman Garin sa kanya kay Curlee Discaya? Ha? twenty sixteen, ilan ang ano mo, assets mo? Ganito daw anya. twenty seventeen, ilan na? O ganito na. O, ang laki. nine hundred forty-two percent ang itinaas.
First, the digital copy of the newspaper is sent to the printing plant.
Ibig mong sabihin mula twenty sixteen to twenty seventeen, nine hundred forty-two thousand percent ang itinaas ng ano mo, income mo.
This paper is the final version that the editors, writers, and copy editors sign off on to be printed. From there, each page of the newspaper is digitally transferred to a plate using a laser machine.
Sabi niya, opo, o, panahon ni Duterte yon. Ngayon, bakit? Bakit hindi mo nakalagay sa iyong affidavit yun?
A plate is a sheet of aluminum that contains the image of the newspaper page on it.
O, di ba? O, tama ka po, Sing Mardi, halatado.
Each plate is equivalent to a single page of the newspaper.
Ha? O ngayon, nilaglag si Marcoleta ng abogado ni Discaya.
The plates are made in a room with special yellow lighting that helps protect the plate's muted image from exposure.
Ang may sala pala si Marcoleta. O bakit natin sinabi yan?
This is what will eventually transfer to paper, but we'll get to more of that later.
Kabunyog Eddie Cruz, Kabunyog Anselmo Calderon. O sabi ni Kabunyog uh, Anselmo Calderon, kadiri ka talaga, Marcoleta.
Plates that are ready to go to printing are stored in groupings based on the section they'll be in from the actual newspaper.
Si Reynold Sullivan, mm, shout out sa inyo. Salvador Quiñones, Mansueto Baby Fuertes, kay Edith Salvi del Valle, Marahina Banggi, Dennis Paulo, ah, Sally Herboso de la Cruz, Tuto Aremes, kay Randy Olaria Oflaria, Samlani, live ito.
This helps keep the plates organized and lets everyone know where each plate belongs in the printing stage. While the printing of the plates is taking place, giant rolls of paper are being transported by clamp trucks, which help the rolls move it around.
Ah, Randy, grinit nga kita eh. Rudy Santos, Queen Desa, oh, kay, uh, oh, kasama ka sa September twenty-one, alas nuwebe tayo.
These rolls of newsprint are stacked and stored in a large warehouse. Each roll is ten miles long and makes thirty thousand newspapers.
Alas nuwebe tayo sa Luneta. Okay? O sige, balik ako.
When the rolls are ready to be used, the outside paper is removed by hand.
Balik ako dito sa topic ko. O, ano ba kasi ang sabi ng abogado ni Discaya?
The paper is now ready to be brought over to the pressing machines.
Sabi ng abogado ni Discaya ganito, mga kabunyog.
But before the printing happens, the damaged parts of the paper roll must be removed.
Bakit ko sinabing nilaglag ng abogado ni Discaya si Marcoleta?
Wrinkled or damaged paper can't be used for printing, so that portion of the roll is recycled.
Ha? Sabi ng abogado, yan, yan nakikita nyo sa kaliwa. Alam ko ang apelyido, ang pangalan yan.
Now, this is where the true magic happens, the printing of the paper.
Attorney Samaniego. Hindi ko lang alam ang pangalan eh. Ha? Attorney Samaniego.
The plates are individually put into the press cylinder by hand, and they're purposely connected to one another so they print in the direction the newspaper reads.
Sabi ni Attorney Samaniego, bago daw sila nag-appear doon sa Senate Blue Ribbon Committee, kasi pinatawag sila ng Senate Blue Ribbon Committee. Ang head ng Senate Blue Ribbon pa noon, si Marcoleta pa.
And of course, there would be no newspaper without the ink. To print that many newspapers in a single night, massive amounts of ink are stored in extra large containers and transported to each printing press through metal pipes.
Sabi daw sa kanila, ang saklawin lang ng mga ikikwento nyo ay twenty twenty-two pataas. Ganun daw
As the cylinders begin turning, ink gets splashed onto the muted image on the plates, and then that image gets transferred to a sheet of printing paper, creating the physical copy of the newspaper. Although the process needs to be quick and efficient, the printing plant doesn't sacrifice quality. It's about three A M at this point of the process. The paper is checked as it comes down the assembly line. Employees will look at the alignment of the paper and the coloring, making sure all the imagery has transferred correctly.
A large ruler that can accommodate the dimensions of the paper is used to check the positioning of the columns on each page.
Yung ano, ganun daw yung uh, sinabi sa kanila.
Once the papers are ready to go, they're wrapped up and shipped out to land on the doorsteps of their readers by early morning.
May letter sa kanila ang Senado, invitation. At ang sinabi sa kanila, ang saklaw lang ng mga sasabihin mo sa salaysay mo at saka sa pag-uusapan sa Senado ay in twenty twenty-two pataas. Oh. Kaya sabi ni ano, sabi ni Attorney Samaniego, yung abogado ni Discaya, bakit naman kami magtatouch noong panahon ni Duterte?
Cover lock.
Hindi naman yun yung sinabi sa amin eh.
Because of the time. Or maybe the
Hindi naman yun ang sinabi. Ang linaw-linaw ng instruction sa amin. Huwag kaming magtatouch ng twenty twenty-two pababa. Kailangan twenty twenty-two lang pataas. Imagine niyo yan. Ibig sabihin, obvious dito na pinoprotektahan nila Marcoleta ang panahon ni Duterte.
page is
<laughs> Ha? Protektado nila si Duterte. Yan yun. Oh. Kaya mga kabunyog, mga kababayan, galing na mismo sa abogado ni Discaya, ang sabi niya, bago kami umattend sa hearing sa Senado, may sulat ang Senado, yung Senate Blue Ribbon. Sino ba ang chairman ng Senate Blue Ribbon? Di si Marcoleta. Ano ang instruction sa kanila? Huwag kayong magdi-discuss ng below, ng baba ng twenty-two.
Despite all the high-tech gear at disposal, U S use tools that
Yung twenty twenty-two lang, pataas. Yun lang mga anomalya na yon.
basics because the period's been around.
<laughs> Pwede ba yon? Pag-uusapan natin ang mga anomalya ng Pilipinas sa flood control, tapos twenty twenty-two lang pataas, ay di Marcos lang yan.
Nothing carries troops and equipment like these
Bakit nagkaroon lang ba ng mga anomalya sa panahon ni Marcos? Ha? Yan yung problema doon.
And then on to the
Kaya sabi ng abogado ni Discaya, bakit nyo kami sin... Ito ha, ang sabi ng abogado ni Discaya, bakit nyo kami sasabihan na selective amnesia ang sakit ng kliyente ko? Sabi ni Attorney Samaniego, bakit nyo kami sinasabihan na parang may sakit ng selective amnesia ang kliyente ko? Wala. Wala siyang sakit ng selective amnesia. Sa, sabi niya, yun lang yung sinabi sa kanya na yun lang daw yung saklawin ng, ng sinumpaang salaysay. Oh, ganun daw yun.
Is there a secret to financial freedom? There's no secret, just a strategy.
And action!
Very exciting. We're on set for the new Swiss tourism ad with Hollywood icon Halle
Ha?
Medyo mo matanda yung baboy.
Wala daw. Kaya wag daw sisihin sila. Yun ang sabi. Bakit naman kami magdi-discuss ng, ng ano, mababa pa
Kaya parang bebegam.
Sources News is getting a rare chance to see what's taught
sa twenty twenty-two? Yun daw ang sabi.
Sige po.
behind the scenes,
E di siyempre, sinunod lang namin.
Tapos na po.
carrying forward
Like and share.
So, hindi selective amnesia ang sakit ni Discaya nung kliyente niya.
Share and share. God bless us all po. Bye-bye. King is alone.
Ay, tara, pakinggan nyo na. Oh. Ipi-play ko ha. Ipi-play ko.